Hi Capricorn, mid-December, mid-month of December 2024, ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. There will be a full moon this December 15 in the sign of Gemini. Hihingan lang din natin yan ng mensaheng gabay kung ano ang maaring epektong iwan nito para sa inyo. Capricorn will be straightforward. Anong kailangan marinig ng mga Capricorn ngayon? Message? Mensaheng gabay po para sa mga Capricorn mid-December. Mid-month of December, may umaangat, tumatalon-talon pa. Live na live po tayo kung nagbabasa ngayon sa ating YT. Patawarin sa ilang ingay. Daytime po kasi tayo. Ano? Para sa mga, ayan o. Uy, alam nyo kanina pa umaangat yung enerhiya ng Four of Wands. That is about celebration. Perfect. Very timely. Andito tayo. Holiday season. May ilang selebrasyon. Okay. The Queen of Pentacles, Page of Wands, Four of Wands, the Moon. Bumagsak na naman siya. This one is in reverse. Gusto ko pang kunin tong isa. Okay, 8, 8, 8, 8 of Pentacles. So, Capricorn, mid-December, productivity, andito, pagiging busy sa aking ilang na-mention na selebrasyon, mapatrabaho man, personal na relasyon, the Two of Cups, or sa inyong mga personal na ganap. Physically, mentally, emotionally, may pagka-busy. Okay? Or meron kayong ilang tinatapos na, ayan, nag-overtime na ang ilan. Na sa true lang, dito, sana may balanse niyo raw ang inyong mga oras. So, time management, lalo pa kung meron na kayong ilang kids or meron kayong ilang higit na, kailangan yung enerhiya nyo rin sa labas ng trabaho. The Two of Cups, your love life, or sabi ko nga, family. So, sapat na oras sa part na ito. Queen of Pentacles, kasi po umangat pa rin dito as a Capricorn yung sense of responsibility, yung pagiging provider nyo or breadwinner nyo. Ano man ang responsibilidad na nakaatang, kusang loob na umaangat yung pagbibigay nyo, kahit sa simpleng enerhiya para sa mga taong ito. So, ano na ito, Moonchild? Ano, <laughs> biglang natulala si Moonchild. Busy! Anong ganap sa inyo? Biglang nagtanong si Moonchild.
Parang the Page of Wands, ang dami, limitless. Travel, meron din po. Kaliwat kanang invites, offers, yes. Overwhelming sa feeling minsan. It's okay to say no, Capricorn. Depende yan, okay? Halimbawa, if this is an offer talaga, extra work for an extra income, tanungin ang sarili, kaya ba? Yes to opportunity, oo, pero pakiramdaman, physically, especially mentally, emotionally, the moon is in reverse. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Simpleng tarot card reader lang tayo, pero kasi sa daming ganap, sa daming pwedeng ihain sa inyo ng universe, mid-December, baka oo kayo ng oo. Ayan, syempre naman, umaangat din po kasi yung pagiging practical dito. Kailangan natin, lalo pa, ano to, season of giving, sharing. Gusto nyo meron lang kayong maibigay, sabi ko nga. Pero pakiramdaman ng inyong sarili, kaya ba? Kaya pa ba? Baka hindi nyo na napupuna, kayong kayo. Ay teka, pagod na rin pala ako. Tao ka lang din, Capricorn. Pahinga lang din pag may time. Para hindi kayo makasagap ng enerhiya physically na hindi kayo maging okay. Pahinga. Recharge your energy kung kinakailangan. Listen to your body, guys. Always listen to your body. The moon reverse, baka binabalewala nyo yung pakiramdam na baka pagod na pala. Health dapat. Ayan, no, parang message din kay Moonchild to. <laughs> Para sa akin din ata to. Health is wealth daw. Okay, yan yung pinaparating ng baraha para sa inyo. Na-mention ko na ba, astrologically, bilang si full moon, sobrang mag-a-apply to actually. Yung pagka-busy sa work, si full moon in Gemini, it will highlight at your sixth house of service and health. Yes po, nasa sixth house yun. So, ano na? Listen, sabi ko nga, uulitin ko, listen to your body, kayo ang higit na makapagsasabi sa part na ito, yung ilang unhealthy patterns or unhealthy approach nyo sa inyong buhay, uunahan na raw natin. Idamay nyo si Moonchild dito, ano? Yung mga, New Year's resolutions nyo, unahan na natin bago pa man pumasok ang bagong taon about sa inyong kalusugan. Totoo naman, ano, na sabi ko nga, ang kalusugan ay kayamanan. Kung meron kayong gustong marating na ano, resulta, the Nine of Swords, ayan, Knight of Swords, nalalaban kayo eh. Pasugod pa nga, ayan, ayaw magpakuha.
Laban kung laban, nagiging competitive pa nga ang ilan, pero tanungin ang sarili, kaya pa ba? It's okay to pause, recharge your energy, magpagasolina <laughs> muna kayo, magpagasol kayo, magpagaling, magpahilom nung ilang. Minsan napapagod din tayo. Hindi mo lang yan napupuna na. But, anyhow, sa anumang nakita natin, Capricorn, you are growing. Patuloy ka sa improvements and development sa iyong buhay. Yun lang, ano, wag mo lang din kalimutan ng sarili. More on self-care and self-love. Ito yung umangat mid-December 2024, Capricorn. Okay, so nakalimutan na naman natin. Additional <laughs> bago tayo mag-end. Lagi ko itong nakakalimutan today. Yung oracle cards, additional advice para sa mga Capricorn mula dito sa ating ilang nakita sa inyong baraha. Guidance po. Ayun na. Reflect on your priorities. Reflect on your priorities. Prioritization is the key. Sabi ko nga, may pagka-busy and productive ang mid-December. Do some reflection kung ano kailangan muna ngayon, anong kailangan unahin, isa-isa lang. Take it easy, don't be too hard sa inyong mga sarili. Ito yung umaangat na message para sa inyo, Capricorn.